Hello, good morning, good morning mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad.
Sugatan na.
Araw ng Biyernes, sugatan na agad. Akala ko pag Biyernes hindi tumatalab.
Wala man eh.
Nangunguha kami ngayon ng kawayan.
Dapat sige pa daw umakyat eh.
Gagamitin natin doon sa bahay kubo. Kulang pa yung kawayan natin. So, inagahan na namin. Alas sais trenta eh, nagsisimula na kaming maglinis nitong uh, loob ng kawayan para makapasok yung ating ano, mamumutol para makaakyat.
Kaya nariyan si Alday.
Ayan oh. Nakadali na ng isa. Isang maliit. Eh, pre yan, pre.
Pre, ang pre, maliit.
Maliit eh. Pag undersize, pre. Yun, oh, yun ang ano, yung malaking ano. Yung malaking katabi niya yung kukunin. Kung kami ng mga dalawang piraso.
Ay, mahigit.
Ang kawayan ngayon dito ay ano na, isang piraso yung one hundred fifty. Ikaw pa yung kukuha. Okay lang naman. Ganun talaga, tumataas talaga yung uh, value.
Balyo.
Sabi nga, kung kamatis nga tumataas, yung pakayang kawayan na napakahalaga din naman.
Hindi alata si Padriel.
Hindi nga magpapali mo sa Quiapo eh.
Oo, anak, limang piso na ang pinaka-minimum ng magpapalimos.
Hindi, dati isang lata eh.
Dalawa na ngayon.
Ay sabi nung ano, bakit nagmamahiw dalawa na ang inyong lata? Ba, naunlad din naman tayo kahit maglilimos, nagtayo na ako ng brand.
<laughs> Umuunlad din pala, dalawa ng lata. Ayun naman mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad.
Nagtayo daw ng brand.
<laughs> may, may branch pa. <laughs> Yun, malilimos sa, sa Quiapo, may branch pa pala, nagtayo pa ng branch. <laughs> Galing naman. Yung mga banat mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Dito sa probinsya namin sa Bicol, magang-maga, six forty-eight in the morning. Inagahan namin para talagang hindi masyadong mainit kasi pag sobrang init na, hindi na kaya. Talagang uh, bibigay, bibigay talaga ang katawan. So, kita nyo naman, oh, bukid na bukid ang ating uh, kinalalagyan ngayon. Nung uh, previous vlog natin, uh, dito rin tayo nanguha ng kawayan sa uh, lugar na ito. Ayan ang ating kinalalagyan ngayon, oh. Napakaganda ng morning, hindi pa mainit, napaka sarap ng uh, uh, hangin pa dito ngayon. Na malamig pa ang surroundings. Pero maya maya ito, napakainit na dito pagka inabot ka ng mga alas onse. Wala na namang uh, ulap ang kalangitan. Ako, sobrang init ito.
Ayan na mga ka-abroad, mga ka-abroad. Ayan na, tumumba na. Ayan na, ayan na. Oh, kita layo. Yun.
Ah, sumangit na.
Sumangit na po. Okay na yan. Bali, tatlo yung nakuha natin. Yung unang pinutol ay uh,
Doon talaga mapunta at nandiyan yung kasama.
pre yung unang pinutol, tapos tatlo yung uh, nakatumpa pang yan. So, ayos na. Tigigisa na kami ng dala niya pa uwi.
Pre, ah, pre, yung isa. Sabi natin kay Boss Amon, Boss, pre na yung isa. Nadaan nila ang eh.
Nadag-anan.
Anan. Sadya ng pinutol. Ay, ay, sadya niyo pinutol. Hindi na yung babagsak. Putulin mo na. Pagkuha ng isa, saka yung babagsak. Yan pa, oh, yung isang yan. Yan. Oh. Di. Ano ka babagsak doon? Madami sa gitan.
Hindi, dito yung bagsak niyo eh.
Saan? Kaya pa.
May bulusok yan, doon lang sa liit doon.
Huwag na, huwag na.
Maganda yung isang yung puno na yun. May, may,
At mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, after thirty minutes, thirty minutes lang oh. Tapos na kami sa pangunguha ng kawayan. Ang bilis, no? Mga batikan to mga kasama natin to eh. Ayan, tigigisa kami oh. Wow, may bagay yan hanggang doon sa kubo. Medyo malalayo din. Mga ang lalakarin namin ay may isa't kalahating kilometro ang aming lalakarin. So, ito yung ito yung ating dadalhin, oh. Medyo maliit ito. Ito yung reject. Ayan. Okay. Go, go, go.
Mga kabayan, kanya-kanya magampasan.
Ayan na, oh, kanya-kanya pasa na sila. Hmm.
Kanya-kanya magampasan pagkasalan.
Baka magpapaka, baka magpapakasal ka lang, te. Gawa-gawa na tayo. Diretso natin gawa C B ito. <laughs> Tara let's, tara let's. Tara let's! Ang bigat nito. Ah, mabigat nga. Hello mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Ayan. Ito na yung pinakamalakas na ulan simula nang dumating ako dito sa Pilipinas. Binanatan kami, naka-break time uh, kami ngayon. Naka-last break. At ito nga, ang lakas ng ulan. Grabe, ang ganda. Ang saya-saya. Ito na yung talagang matagal na hinihintay para makapagtanim ng mga kung ano-ano doon sa ating farm. Ang lakas ng ulan, ang lamig. Sana ganito na lagi, ano. Ano, Patrick?
Oo. Ganda.
Malakas-lakas itong ulan na ito.
Ako na pala yung ahon.
Basa yung ano ko doon, basa yung hindi ko na isara yung mga bintana.
Ay, naman yan,
Hindi natin naisara yung mga bintana ng kubo. Ewan ko kung ano mangyari, baka pasukin ng ampiyas yung uh, loob.
Baka pagsilungan na ng mga manok doon.
Ayan na oh. Uma umapaw na yung mga kanal oh.
Ninong Mar! Ninong Mar, ito yung tanim mo.
Hmm. Ito nga, tuwan-tuwa yung mga tanim ano.
Uy.
Tuwan-tuwa yung mga tanim. At nabasa sila. Tulad yung mga tanim dyan sa gilid oh.
Pero hindi natutuwa yung mga sinampay.
<laughs> Ay, yung mga sinampay daw hindi natutuwa, sabi ni Patrick.
Isa, dalawa, tatlo, ayo! Six, six,
Ang lakas ng ulan na to. Ito yung matagal nang hinihintay ng mga tao dito sa probinsya. Partikular na dito sa aming lugar. Talagang matagal na hindi umuulan dito. Sa ibang lugar, uh, karatig lugar, umuulan. Ngayon lang.
seven.
Tuwan-tuwa yung manok ko na kaya lang ba siya nakaligo?
Ang lakas ng ulan, oh. Baka may kasamang uh, kanina malakas na hangin, parang ano to, si Basco, parang thunderstorm o parang uh,
Bagyo. Low pressure.
maliit na bagyo. No?
Oo. Yun, tigilan na agad. Lakas pa!
Kung gaano kalakas kanina, ngayon naman biglang humina.
Natakot siguro.
Natakot sa'yo. Ha, Patrick?
Hmm.
Bakit ba kasi bigla ka makaligo?
Ah, hindi ako naligo. Nakailang ligo na ako kagabi hapon.
Kahapon?
Hello?
Naligo ka kahapon?
Hmm, naligo. Hmm, si ate, sinara pa yung bintana. Kung kailang mahina ang ulan.
Hmm, ano?
Saka lang sinara yung mahina ng ulan. Pero malakas.
Well, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ayan, tapos ng ulan.
Up, nalakas-lakas pa.
Pero ayan, parang bumabalik.
Tuwan-tuwa yung manok ko.
Bigla, bigla yung ulan na yun, oh. Kita mo yung kanal, oh.
Apaw.
Ngayon lang umapaw ulit yan. Sa tagal na panahon.
Tagtuyo. Hanggang tinda ko pang panahon tagtuyo.
Ayan, oh. Lakas ng hangin, oh. Kita nyo naman yung hangin, oh.
Kita mo pati yung ulan pa pag ganun.
Oo.
Sabi ko, hawaii ng ba? Bakit ba?
<laughs> Sana all, nakamangga pa yung isa.
At yan na nga mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, ninety-nine point nine. Completed na yung ating maliit na bahay kubo. Ayan.
Kapal.
Kaunti na lang, kaunti na lang. Kaunting-kaunti na lang. Okay na, oh. Okay na yung sa may uh, kusina. Ayan. Mga finishing touches na lang. Hmm. Kompleto na yan. Ito na lang bukas. Ito konting ito. Yan, bukas yan na lang. At saka dito. Ito, pinto nito. Kasado na yung ating C R. Ayan na. Okay na siya. So, Magandang maganda na to. Ayan. Ito sa linggo ay uh, pwede nang gamitin. Kahit uh, sako na lang muna ang ating uh, uh, pinto. Napakadali na niyang solusyonan. At ito nga pala, tingnan nyo naman kung gaano ko kagaling ang Noypi. Ayan o, kanina umulan. Ayan, di nagkatubig. Nagkatubig yung drum. Dahil tingnan nyo naman ang ginawa. Ayan o, nilagyan ng ah, pansamantalang alulod. O, di ba? Ang galing. Ayan ang Noypi. Maparaan. Di pag naghalo ng simento, hindi na bib, hindi na iigib. Hindi na iigib ng tubig kung saan saan dahil may naipon ng tubig doon sa drum. Oh. Ayan mga kabrod, mga kings abroad, ninety-nine point nine percent completion. I mean completed. Okay na. Ang ganda ng tingnan ng ating bahay kubo. Tingnan nyo naman oh. Ayan. So kung sa palagay niyo nag-i-enjoy kayo sa panonood ng ating uh, Bahay Kubo special, ay uh, click nyo lang yung uh, ating uh, subscribe button para hanggang sa pinakahuling uh, upload natin ay ma-enjoy nyo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Katulad ng sinabi ko kanina, malakas, medyo malakas yung ulan kanina. Kita nyo naman, oh, basa pa yung mga lupa. Yan ang hinihintay namin para makapagsimula ng mag uh, tanim dito sa ating lote. Kaya naman, oh, nagi-green na. Bumabalik na yung pagka-green ng paligid. Yan. So mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, hanggang dito na lang muna tayo. At tomorrow is another day. See you when I see you. Bye-bye.